Etong mga prop firm na to, alam naman nila, alam din naman natin na alam nila na ninety percent na magre-register sa kanila is hindi makakapasa sa challenge. Kaya nagiging business model din nila yon, no? Pero yung nangyari sa MyForexFunds, kaya sila na shutdown hindi dahil doon, no? Na-shutdown sila dahil sa ginagawa nilang pandaraya doon sa back end ng trading. So ang ginawa nito, uh, ano ang pangalan ng may-ari nito? Uh, wait lang, check ko lang. Uh, MyForexFunds C E O, search lang natin. Ah. Ayun, si Kamzi. Yan. So si Kamzi, siya yung C E O or may-ari ng MyForexFunds, no? Ang nangyari dito kasi, yung ginawa nilang broker, no, is ang tawag naman doon ng broker ng M F F is Traders Global Group, no? So itong Traders Global Group, ang may-ari din ito, si Kamzi din. So ang nangyayari, parehas lang yung may-ari. Nagkakaroon ng dayaan pagdating sa backend, no? So proven na, maraming ano, maraming ebidensya na minamanipulate nila yung backend. Kaya ang tendency, maraming nagte-take ng challenge doon sa kanila na hindi nakakapasa. So yun ang dahilan bakit sinutdown sila yung M F F.